Kahit ako nagsusugal, nagbabakasakali lang po ako para pangbili ng ah, gamot ng anak ko, ma'am.
Sinungaling ka, Joy. Sinungaling ka. Pag naglalabandera ka, doon ka lagi napunta sa sugalan.
Hindi na, hindi naman ako nanghihingi sa'yo ng pansugal, ah.
Kahit na, eh, ano ka, baon ka na nga sa utang sa amin eh.
Sinungaling ka. Hindi ako naghihingi. Wag ka, daday.
Oh, sige, nako, Joy.
Hindi ako nanghihingi sa'yo ng pansugal.
Sabi sa'yo eh, ang haba-haba na ng listahan mo sa amin, ganyan ka pa. Pinapabayaan mo yung anak mo, may sakit na. Oh,
Bakit nga nagsusugal ka pa, Ate Joy?
kang ganyan.
Eh kung...
Nagbabakasakali po ako, ma'am, kasi para pag manalo ako, ma'am, binabalatuhan ko naman sila, ma'am, at binibilang ko ng damit ang anak ay gamot ang anak ko, ma'am.
Nagsasapalaran ka kasi lagi dyan sa sugal na yan. Nagsasapalaran ka lagi sa sugal.
Okay, hindi ba't mas makakaipon ka kung talagang wala kang... Sorry, hindi ako naniniwala sa pagbabaka sakali sa sugal. Kasi pag natalo ka doon, lalo kang lubog at mababaon sa utang.
Po, ma'am. Tama po, ma'am.
May anak kang may sakit. Ang anak mong may sakit ay inihihingi mo dapat yan ng tulong sa gobyerno doon, sa local government nyo, ha?
Hiningi ko po po yan, ma'am.
Oo, lagi mong ipanghihingi yan kasi pwede yan talaga. At uh, para hindi mo napapabayaan. Hindi dahilan na magbal- mag baka sakali ka sa sugalan para sa panggamot ng anak mo. Nako, pag narinig ka ng barangay ninyo at ano, ay baka pagalitan ka dahil sila yung babalikan dahil dapat tutulong sila sa panggamot. Ha? Ikaw, kayo ba ay single parent?
May asawa po, ma'am.
Di po, ma'am, may asawa po ako, ma'am.
Lasinggero po asawa niyan. Lasinggero po, ma'am.
labing-siyete anyos yung inyong panganay.
Nauuwi lang sa alak ang ano.
Yung panganay ko po, ma'am, ay eighteen na po.
labing-walo, saan nagtatrabaho?
Nag-aaral pa po, ma'am.
Ah, nag-aaral pa. Yun ang nagtatapos.
Opo.
Okay, dapat yun mapagtapos mo dahil sinong tutulong sa inyo. Pero totoo bang napapabayaan mo yung pangalawa mong anak na iniiwan mo kay Ate Daday?
Bago ako, ma'am, nagsusugal, ma'am, iniiwanan ko muna niya, ma'am, ng pagkain, ma'am, para wag lang magutom.
Iniwan mo nga isang araw lang, kinaanuan, di ka na nabalik. Oh.
Wag ka, daday, kahit ako para sugal, daday, hindi naman ako totally lulong na lulong sa sugal, daday.
Nako, sa amin pala lahat ng ano niyan. Kahit lulong ka, ganyan pala, wala kang ina iniintindi. Pag maglalaba ka, eh, doon ka lang lagi napunta.
Kahit ako nag-ngungutang sa'yo, binabayaran naman kita pag may extra kong pera.
Sinungaling ka. Kahit na, eh, kulang pa yung pinambabayad mo. Eh, kung pinabibili mo ng gamot tsaka pagkain. Oh. Ay, huwag kang ganyan.